Kasama po na natin sa linya ang uh, Chief po ng C I D G, Police Brigadier General Nicolas Torre the third. Magandang umaga po, General.
Uh, good morning, ma'am. At good morning sa inyong mga tagapakinig.
Yes, good morning po sa inyo. Sir, hingi lang po kami ng update ano, tungkol po dito sa nangyari di umano na extortion dyan daw po sa may Tondo Complex sa Tondo, Manila last February seventeen. Ano po ba ang kwento dito, sir?
Well, uh, isang operation yan ng ating mga tauhan sa uh, Southern Field Unit ng C I D G na ating inimbestigahan sapagkat after na may natapos ang operations, may nagreklamo. So, inu- uh, inimbestigahan ko since February, katulong ang I M E G, at natapos ang investigasyon noong April. Itong April lang. So, nung makuha ko noong April twenty-eight ang report at uh, nag-conclude na itong mga taong to ay liable sa kanilang mga ginawa, at sila ipinatawag at pinarestrict sa loob ng P N P Custodial Center.
So, General, ano exactly yung nangyari noong February seventeen base po sa mga information na natanggap ninyo? At ito po ba, bago nyo po imbestigahan, is this an intel o meron pong nagreklamo?
Uh, ito ay, ang conclusion natin dito ay isang hulidap operation ito. May hinuli, in-extort, binitawan. At pagkatapos, ang iba naman ay kinasuhan para illegitimize ang operation. Basically, it's an illegal operation. So, hindi natin ito tolerate sa C I D G at nang malaman natin nga, ang dahil nga may nagreklamo, ay nagsimula kami ng investigasyon kaagad noong uh, February, before the end of February, at pagkatapos natapos namin siya sa uh, after mga three months at na-conclude namin at nakuha namin ang mga facts enough for them to be indicted in criminal and uh, administrative charges.
Hmm. Ano po mga ranggo nito, General Sir, itong mga uh, miyembro ng C I D G na ito?
Good morning, Manong Ted. Ang nasa loob na, ang, ang pinakulong ko po ay ang ipinakulong ko po ay isang lieutenant colonel, isang kapitan at ang iba ay N C O.
Mm-mm. Opo.
Kasi nakita ko po ang liability ng team leader nila.
Mm.
Kaya uh, hindi natin pinaligtas sa ating uh, sa ating uh, disciplinary machinery.
Okay, sige. Sir, a- a- ano po ang kanilang dadaan ng proseso? Kasi iba-iba ho naman yan, no? Bagamat may tinatawag na summary dismissal proceedings, eh yun po, hindi naman summary talaga yon. Dadaan pa rin po sa due process. Gaano katagal po ang kaso nito bago ho talaga masabi nating tanggal sa serbisyo ito, kung tatanggalin man?
Uh, depende na po yan sa depende na po yan sa takbo ng mga ng hearing, depende rin sa kanilang gagawin ng kanilang mga abogado yan. Pero ito ay, ay sila ay mahaharap sa criminal and administrative charges. At uh, sa ngayon, sila ay restrictive custody. Pero ako hindi kasi nanini- na nagbibigay ng chance at hindi ako nagtitake ng chance na alam mo na, baka, maka, baka tumakas pa at hindi maniwala, hindi maniwala sa ating restrictive custody, eh, hindi sumunod sa ating restrictive custody.
Mm. Mm.
Kaya minabuti ko na ang duty nila ay doon na mismo sa loob ng custodial center. Mga bantay sila doon at uh, tagalinis ng loob ng custodial center at hindi sila pwedeng lumabas.
Mm. Mm. Opo, opo. Kumbaga, eh, ano ka lang muna dyan. Diyan ka lang standby habang may kaso ka, hindi ka na makakalabas ng iyong assignment para wala ka nang gawin pang anumang kalokohan kung gano'n man po. No? Mm-mm.
Yes, yes, Manong Ted. Yan ang mismong duty nila ngayon, ang magbantay sa loob ng custodial center.
Mm. Opo, sige po. Uh, General, I hope you don't mind me asking, you know, kasi kami nga po ay natutuwa, no, na dito po, bagamat nangyari ito, Pebrero pa, dumaan din po sa proseso bago po ma- makapagpalabas ng, uh, ng uh, uh, ano, no, so supposed to be po ay uh, preventive suspension, if I may say so. Um, dito po sa N C R P O, meron din pong ilang, may, may walo din pong pulis, no? Ganon din po ang kwento ho dito, no? Uh, lumalabas po na Uh, robbery, no? Robbery extortion po ito. Ito hong mga balitang ito, paano po namin dapat tanggapin na para bagang ngayon po lumalabas na ang mga pulis, no? Ang dating po sa iba ay mukhang uh, dumarami po ba, tama pa ang term ko dito, na mga nalilihis ng landas?
Well, uh, uh, nakakalungkot talagang tanggapin, uh, nakakalungkot na makita, Manong Ted, ang mga pulis natin na nahuhuli natin ngayon na nalilihis ng landas.
Mm-mm.
Nilagay ko nga sa P R ko, exact term na mga nalilihis ang landas.
Mm-mm.
Pero, well, ang sa amin na naman is uh, sa amin bilang mga mid-level at top-level executives, mga supervisor nito ang ating mga tauhan, both uh, mga officers and non-officers, is that uh, gusto na namin ipaabot sa ating mga kababayan na hindi natin tinutolerate ito at ito ay isang katunayan na talagang we are still cleansing our ranks.
Mm-mm.
Ito naman ay a never-ending process. Bata pa ako, may Oplan Pagbabago ng tinatawag na programa eh. Siguro, baka dumating na ang panahon na hindi lang napansin ito, pero sa ngayon, napapansin sapagkat binibigyan natin ng pansin, binibigyan natin ng diin. Ayaw natin na ating pulis ay nai-involve sa mga ganyan na mga sa ngayon nakikita natin robbery extortion.
Mm.
Dati ay gun for hire.
Mm, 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 mm.
Dati ay pagpa, pagpatay ng walang pakundangan at uh, natotolerate pa minsan dahil sa pulisiyang hindi tama. Pero siguro sa ngayon, eh, talagang napapan- napapansin lang ng ating taong bayan sapagkat we are very, being very, very aggressive about it.
Mm.
Ang ating Chief P N P, si General Marbil, ay hindi nagbibigay ng second chances.
Mm.
sa mga ganitong gawain ng ating mga pulis.
Hmm. Opo.
At lalong-lalo na, uh, pag ating na, napunta sa ating uh, atensyon, nakikita ng ating leadership, ng ating liderato, si General Marbil is very proactive.
Mm.
I would like to emphasize ano, na itong kaso na to, since February pa, may handwritten instruction kaagad talaga si General Marbil to give no quarters.
Mm.
Nung magsimula kami ng investigasyon kasi, ay nag-feedback na kami sa kanya na ito po ay isang malaking malaking uh, kaso na isang mid-level officer, Lieutenant Colonel, ang tatamaan together with uh, ten of his personnel na may isa pang uh, junior officer na captain.
Mm, mm, mm.
So ang sabi niya naman, sabi ng ating Chief P N P na si General Marbil, ay talagang hindi tayo magbibigay ng quarters sa mga yan.
Opo. Mm.
We will uh, go all out and uh, full blast talaga, uh, no matter where the axe fall.
Mm. Opo, opo. General Sir, uh, Oplan Pagbabago. Sabi ho ninyo, bata pa po kayo, narinig niyo na po yan at na, nag-evolve na naman yan, di po ba? Pero malaki pong sanang ang, uh, ano, no, malaki nga po sanang benepisyo sa Oplan Pagbabago, yung malaking pagbabago sa sweldo ng mga pulis. Ito ho kasi yung unang sinasabi para natin ma, ano, no, mai, ano sila, maitama itong mga kailangan pang dumilihensya, doblehin na po. Ang laki na po kasi ngayon, kumpara po sa ibang mga manggagawa sa gobyerno, ang sweldo ng pulis. Um, yun hong usapin na ganun, meron ho bang, ano, may, may epekto pa rin ho ba itong, ano, itong pay ng P N P dito po sa mga ganito pong uri ng gawin na they are resorting to robbery extortion pa din po?
Alam mo, Manong Ted, yung usapin na yan ay napakahaba at uh, pag binigay mo nga yan sa limang Pilipino mag, na mag-argumento, may makikita kang anim na opinion dyan eh.
Mm-hmm. <laughs> Opo, opo, opo.
Pero alam <laughs> alam nyo, ang ang sweldo kasi kahit na gaano kataas yan, hindi natin hindi natin ma, ma hindi magiging siguradong basihan na walang ganyang mangyayari sapagkat nakikita naman natin sa ibang mga sa ibang mga uh, sa ibang mga um, sectors natin sa Pilipinas.
Opo, opo. Mm. Mm. Mm, mm.
Kaya ang sa akin ay ang opinion ko dyan ay talagang nasa moral fibers din natin yan at nasa ating mga pag, pagkatao na yan.
Mm.
Eh kasi nga, nakita nga natin, di ba, a few years ago, manager ng bangko, manager ng bangko, na-involved naman sa corruption.
Mm. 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 Mm.
Bangko naman ng ibang bansa ang nina, ninakawan nila. Naging complicit siya sa pagnanakaw sa bangko ng isang bansa at ang kasali doon ay manager ng bangko natin.
Mm. Opo. Mm.
At hindi naman hindi naman kasiguruhan na pag mataas ang income, eh, hindi na ma-involve sa mga ganyang mga korupsyon.
Opo.
At kaya nasa tao talaga yan na Manong Ted.
Mm.
At uh, hindi ko naman biniblame ang ating education system pero at ang ating mga other, other parts ng ating society.
Opo. Mm.
Pero ando na talaga yon. Kaya sa atin sa P N P, ang palagi nating emphasize sa ating mga tao, we live within our means and uh, let's just uh, do our job. Make sure that your moral, moral fibers are intact. Your moral compass is always uh, in the correct direction.
Mm. Mm.
And uh, make sure that uh, service is always at uh, the heart of everything that we do.
Opo, yes sir, yes sir. So true, so true. Ito lang po, for the end time na lang po, General, ha? Dito ho kasi ngayon sa aming uh, live chat, ito na naman po, no, itong mga fans ninyo. <laughs> Alam niyo yun. Ito pong sinasabi na inyo daw pong illegal detention case. Can you just clarify po, ano bang pangyayaring ito para ho natin mailinaw na ito? Ito po sinasabi na isinampa sa inyong reklamo ng umano'y inyo daw pong hinuli based on a photocopied red notice.
Alam niyo, Manong Ted, ako'y naniniwala na lahat ng aking ginawa noong uh, panahon na yan. November pa po yan, ha?
Mm-mm.
November po yan. At uh, ngayon lang talaga yan na uh, biglang lumabas at ako'y nagulat na, aba, teka muna.
Mm-mm.
Dahil ba nagre- magre-retire na si General Marbil at uh, alam niyo, Manong Ted, ayoko mang bigyan ng kulay ang mga ang mga nangyayari sa ngayon.
Mm-mm. Mm.
Pero ito naman, <laughs> ito ay alam mo na, ang politika, uh, you know, politika sa sa loob ng organisasyon, eh, hindi ko dinidiscount ang possibility. Pero ang case naman na yan, ako naniniwala na tama lahat ang aming ginawa sa bagay na yan. At ito nga lang ang isang nakaka, nakakalungkot dyan. Ang subpoena ay aking nakita dyan sa social media pa lang. Hindi ho nakarating sa akin yan, kaya hindi kami naka-attend noong April twenty-one at April twenty-eight.
<clears throat>
And today, we're going to the prosecutor's office and we will ask for the charges at kung ano man yung reklamo na yan dahil hindi pa namin nababasa yan.
Mm. Mm, nauna pa ang social media na, na makakuha ng supposed to be subpoena ninyo sa kasong ito.
Opo, hindi nga talaga nakarating sa akin, kaya nga wala akong maisagot dahil hindi ko maintindihan kung ano ang reklamo na yan.
Oh. <clears throat> Mm.
Kasi ang maalala ko niyan ay nang hinuli namin yung babae na yan based sa red notice ng U A E, hindi totoong Xerox ha, original po yan, ay humingi kami ng opinion sa ating Department of Justice.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
At pagkatapos, even pending the opinion of the Department of Justice, nirelease namin siya dahil after na mahuli namin siya at nalaman na yung pala ay may nag-aakusa sa kanya sa U A E na isang Emirati na kakuha niya, kasosyo niya sa negosyo dito sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mm.
Eh, kinuha siya, uh, inaakusahan siya na nagdispalko ng pera.
Mm.
So sabi namin, eh, kung gusto mo, mag-file ka rin ng kaso laban sa Emirati, which, which she did.
Mm.
Maalala ko, November twenty-seven. November twenty-seven yon nang siya ay nag-file ng kaso laban sa Emirati.
Mm. Mm.
At pagkatapos, uh, bumalik pa yan sa amin nung January.
Mm.
Nung January, bumalik sa amin may daladalang warrant of arrest laban sa kanyang business partner naman na sabi niya ay niloko siya.
Mm. Mm.
Eh, ang reklamo sa kanya ng Emirati, eh, niloko niya ang Emirati ng pera.
Mm. Mm.
At uh, dito naman sa January ay niloko niya ang kanyang business, uh, niloko siya ng kanyang business partner, kaya inasunto niya at pinahuli sa amin, dala-dala ang isang warrant of arrest sa Batangas.
Mm.
So, nahuli naman namin ang kanyang ang kanyang uh, business partner.
Mm.
So, uh, andun ang pangalan niya sa information, sa
Mm.
sa court document at uh, bilang complainant.
Opo, opo.
So, I really can't understand kung paano nangyari na nagrereklamo siya ngayon ng ng uh, illegal detention.
Mm, mm. Mm.
Pero well, nakikita ko siya sa mga anti uh, sa mga kona. Nakikita ko siya sa mga pro-Duterte rallies, nagsisigaw doon. May mga <laughs> short videos siya na nakita namin uh, lately. Nag-surface ang kanyang mga videos na yun.
Opo, sige po. Sa panghuli, meron siyang claim ha, na siya daw po ay hinihingian ng Christmas gift nung siya po'y dinampot. Ano? At uh, nung sinabi po na hindi ka namin ibibigay sa Bureau of Immigration, kung bibig- magbibigay ka ng Christmas gift, hindi ako nagbigay. And two days after, dinampot na siya ng pitong tauhan ninyo.
Oh, paano Christmas gift yun? Eh, ang matandaan ko noon, November twenty, parang November, basta last week of November, November twenty-one, parang ganon.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, I'm not very sure about it kasi I'm just uh, working from memory.
Mm. Opo, sige.
Uh, pero Christmas gift at pagkatapos January naman ay tinulungan pa namin siya. Hindi siya ko na, hindi na siya released na siya at that time. Wala na siya sa custody namin.
Mm-hmm.
Kaya I uh, we really can't understand kung papa, saan nanggagaling ang claims niya na yan.
Mm-hmm. Okay. <clears throat> Opo.
Saka kung Christmas gift lang naman, eh parang may problema na kasi sa pera dun sa Emirati, manghihingi pa kami ng Christmas gift sa kanya.
Sige, opo.
<laughs> So parang napaka-unbecoming yun dahil I don't think that she has the money already at that time.
Mm. Mm. Oh, sige po, opo. Sige, kami po yung antabay ano po, dito po sa inyo pong magiging tugon kung sakasakali man po na inyo na matanggap personally, ito pong binabanggit na ano po sa inyo, subpoena ng D O J supposed to be po. Salamat po na marami, General, sa inyo pong panahon sa aming programa.
Maraming salamat din po, uh, Sir Ted and uh, Sir D- uh, Ma'am D J.
Salamat po. Thank you and Godspeed.